Evening. Dito ako sa kakahuyan mag-isa. Hindi naman nakakatakot kahit gabi na dito. Lalo na ang lalaki ng mga puno. Sino bang matatakot sa mga puno, di ba? Dito ako sa labas, nag-walking. Ayan. Or I'm doing my uh, <laughs> jogging. Jogging. Pero sinabayan ko ng vlogging sa, uh, para may ma-i-share tayo sa madlang people. Ayan. Maulan. Medyo madulas kasi yun ang daan. Ayan. Yung kakahuyan dito ay isang uh, recreation area ng mga tao. Hindi ka matakot lumabas dito mag-isa sa kakahuyan na area dahil ito ay pinoproteksyonan ng nature. <laughs> O, diba? Kasama ba naman ang nature? So, hindi nakakatakot. Ayan, lalaki ng puno sa nakikita nyo. Tsaka, now, ano na, six p m na. Pero, yan. Dahil medyo maliwalas pa naman. Kaya nakaka-vlog pa tayo. Ayan yung daan. Ayan. So, dito maganda maglakad. Nakaka gaan sa katawan. Ay, tingnan yung mushroom. Yan oh. Hindi yata yan. Baka poisonous yung ganyan. Yan oh. Ang laki. Diba? Ang laki niya. Pero hindi natin alam kung anong variant yan. Kaya hayaan na lang natin siyang magstay sa puno. Saan niya? Sa lugar. Yung mga ano natin, kakahuyan. Ha? Hiningal na ako. Ito lang. Kasi tumakbo ako ng pang tatlong rounds ko na to. Ayan. Ay, kahit medyo maulan, okay naman. Kasi hindi ako masyadong nababasa dahil sa puno. Sa puno ba? Pinoproteksyonan tayo. Yan yung puno. Tumba na. Old na siya. Pero andyan pa rin yan dahil pinipreserve ng mga tao yan. Dahil para sa kanila, ah, isa yan sa mga attraction pa sa mga nagpa-pass by dito. Yan, walang ano dito, uh, sawa or snake. Kaya wala ring, wala ring mga ano tawag dyan? Animals, wild animals, kaya safe. Safe ka mag ano, maglakad. Kasama mo lang talaga nature. Yeah, kung nature lover ka, talagang mapa kaka-relax dito. Ngayon, so napansin nyo sa paligid, naninilaw na or nagbabrown na yung mga kulay. Yan ah. Yan. Naninilaw na siya konti. Dahil malapit na ang autumn. Kaya or fall season. Laglagan na ang mga dahon. Dahil malamig na paggabi, mahamog na pag umaga. Kaya ganun yan. So, yan. Tingnan niyo yung mga puno. Yan. Mga dahon, I mean. Dilaw na. Parang hindi na sila healthy. Kasi nagiginawan din sila pag gabi na. Kaya, yan. Yan lang sila. Nakakaano. Pero maganda mag ganun na ang kulay ng leaves. Ayan. Na, ang ganda rin. Nakaka-enjoy din yan. Kaka-relax. Yan. Akyat tayo konti. Dahil doon sa taas may, may view doon. Dito kahoy lang yan. Doon sa taas. Malapit na. May konting view. Para makita nyo naman. Yan ang daan. Yan. Dito, kahit sa kakahuyan, ginagawa nila ng paraan na may mga steps para mag-i-enjoy yung mga nagwo-walking. Yan. So, ito na ang view. Ayan na ang view. So, di ba? Ma-enjoy ka rin. Ang lagi kong pinupuntahan. Ayan. So, ayan ang view sa kalayuan. Tayo sa puno. Hi. Ayan. Ah, diba? Ayan ang paligid. Ayan. Ang bahay namin is doon sa baba. So, kumbaga, umikot pa ako para makapunta dito. Ayan. Yan ang paligid natin dito ngayon. Eh, tour ko kayo. Ayan. I-tour. So, yung makikita. Yan yung makikita. May cruise ship pala ngayon sa town kaninang umaga. Pero nandyan pa rin naman siya. Doon may cruise ship. Ayan. Kikita pa naman sila. Medyo, medyo may ano, maambon dahil nga maulan. Pero okay lang.
Ulan lang yun. Diba? Sanay nga tayo sa bagyo eh. Kaya, yan guys, mula dito sa magandang lugar na medyo nag-change na yung mga puno ng leaves ng mga puno. So, paalam. Bye! Thank you again for the support. Bye all!